Hello mga Lods, nandito naman kami ngayon sa Toyota para maghanap ng sasakyan. Ito yung sasakyan na napag-book namin online para ma-test drive. At sakto naman na nakita namin to yung Rogue na magkalapit lang sila ng presyo ng Corolla. Ito pala yung comparison nila side by side. Yung Rogue nasa 15K mileage at saka yung Corolla nasa 33K mileage. Nasa 700 to 600 naman yung difference kaya ito na lang ang kinuha namin. At saka yung Rogue nasa 2023 model pa at saka syempre SUV na rin siya. Dito naman Lods, nagdi-deal na kami ng presyo sa finance manager nila. Kumuha kami ng sasakyan kasi kailangan na next week sa school ni Yana at saka syempre si Bossing kailangan niya rin ng sasakyan. At yan si Yana, si Scar dito muna sa playroom para hindi sila maboard sa labas kakahintay sa amin. At used lang yung kinuha namin sasakyan kasi nga wala pa kaming credit history at bago lang kami dito, less than 3 months. Bago kami pumunta dito sa Toyota, pumunta rin kami kanina sa Honda kasi malapit lang sa amin at chinek namin tong yung Honda Odyssey at saka yung 4Runner. Kaso nga lang, pinapadown kami ng 15 to 20% kasi nga fresh pa yung credit history namin. At pinipilit pa kami mag-down ng 6,000 dito sa Odyssey at sa 4Runner naman is 15,000. Kahit na used na yung sasakyan nila. Yung number one reason nila na ayaw nilang ibaba yung presyo is dahil daw bago pa kami dito sa US at saka fresh pa yung credit history namin. Kaya talagang hindi kami magkasundo ng dealer kanina kasi nga talagang masyadong mataas yung ida-down namin. Kaya napilitan na kaming pumunta ng Toyota. Hindi naman ako bias sa Honda, gustong gusto ko yung Honda, kaso nga lang talagang hindi lang kami magkasundo sa presyo. So yan mga Lods, kanina pa kami dito at time check, mag-aalas 7 na kung makikita nyo. Natagalan kami kasi nga marami yung requirements yung finance nila sa amin. Talagang matagal yung proseso dito at higpit ng yung requirements nila. May mga requirements pa silang kinukuha sa amin na galing from Edmonton, especially yung pay stub. Yun mga Lods, finally pinapunta na ako dito ni Bossing sa finance manager nila kasi hindi niya daw alam kung anong i-add-ons niya. Isa lang yung kinuha naming add-ons nito, yung importante lang. At saka yung the rest parang hindi naman necessary na talaga. At dyan pinapirma na rin si Bossing ng kontrata. Pero ngayon hindi pa namin makukuha yung sasakyan kasi nga gabi na. At bukas pa daw ng umaga may issue yung temporary license. At syempre daw kami kailangan din namin ng insurance sa sasakyan para bukas. At yan mga Lods, kumain na rin kami muna dito bago umuwi kasi talagang gutom na gutom na kami. At dito mga Lods, sinundo na rin ako ng agent namin para kunin yung sasakyan kasi nga kompleto na rin naman yung papeles, so goods to go na. Maganda naman yung naging experience namin dito sa dealer na to kaya hindi naman kami nagka-problema, kaya madali lang yung proseso at smooth lang. Although medyo malayo siya sa amin pero yung quality service nandun. So finally mga Lods, nandito na rin ako at yung sasakyan ready ready na. So mga Lods, ito pala yung magiging sasakyan ni Bossing papuntang trabaho niya. Ito yung magiging service vehicle niya. At saka naman yung isang sasakyan gagamitin ko papuntang school ni Yana.
Hindi na rin kaya yung isang sasakyan dito kasi conflict na talaga yung schedule. At ito mga lods, dinadrive ko na rin siya pauwi para matest drive mamaya ni Bossing. So ito mga lods, naiuwi ko na rin yung sasakyan. Aalis pala kami ngayon at ipapaayos ko lang yung isang sasakyan. So si Bossing ngayon magdadrive ng bagong sasakyan. So hanggang dito na lang kami mga lods. Hanggang sa muli. Peace!